Report.
Pinarangalan ng higit 1,000 mga guro ng Department of Education, Roxas City Schools Division sa ginanap na 2023 Tinimakasan Awards na may tema Katatagan at Kahusayan ng mga Kawaning Kampiyon, Susi sa Bagong Pag-asa at Tagumpay. Ang naturang programa ay nagbigay ng pagkilala sa mga guro na nagpakita ng exemplary performance sa kanilang trabaho na naging susi sa pagtamo ng dekalidad na edukasyon para sa mga kabataan sa lalawigan ng Capiz. Ang naturang programa ay pinangunahan ni Schools Division Superintendent Dr. Roel Bermejo na pinaunlakan naman ni Capiz Governor Fredenil Castro, Committee on Education Chairman Thea Faith Reyes, Mayor Ronnie Dadivas, Regional Director Dr. Ramir Oitico, Chief Education Supervisor Dr. Marvic Martinez at iba pang mga bisita. Kasama mo sa RMN, DYVR at IFM Roxas, Idol Joshua Kenneth Anas, Tatak RMN.